Hello guys, this is News Listener by Angelo and today is June fifteenth, twenty twenty-five. Happy Father's uh, Day po sa lahat ng mga tatay at uh, second video ko po to for today. Uh, salamat po sa mga manonood at makikinig ng YouTube channel na to. At if hindi pa kayo nakapag-subscribe, uh, please subscribe uh, to support this channel. Salamat po. Okay, pag-usapan naman natin yung sinabi ni Sara Duterte. Eh, sabi niya, ang dami daw biased sa Senado. Kasi kung natatandaan nyo, noong June eleven, si Bato, si Bong Go, naghain ng motion to dismiss. Yun pa yung sinabi ni, ano eh, ni Bato eh. <laughs> Okay? At uh, for the record, guys, wala pong dismiss na dapat ihain ng isang senator judge. Sila ay only to convict or to acquit. Okay? So, klaro yon sa saligang batas. Okay. So, pakinggan natin si Sara Duterte uh, kung bakit sinabi niya yun. Okay? So, let's watch this. From News five.
O hindi lumahok sa impeachment case dahil biased. Ayon yan kay Vice President Sara Duterte. May patutsada rin siya kay Palace Press Officer Claire Castro. Nasa frontline ng balitang yan ang aming Mindanao correspondent na si Bril Montalvo, exclusive.
Okay.
Pinangunahan ni Vice President Sara Duterte ang panunumpa ng ilang nanalong opisyal sa Mindanao ng News five ang bise.
Yeah. Skip natin to.
Sinagot niya ang mga isyu kabilang ang panawagan ng ilang kritiko na mag-inhibit o wag nang lumahok bilang Senator Judge sa impeachment case sina Senator Robin Padilla at Senator Imee Marcos. Ayon kay V P Sara, hindi lang sila ang dapat ipa-inhibit.
Kung ipapa ano ba, disqualify natin, no, ipapa-inhibit natin ang mga bias na senators, eh madami tayong ipapa-inhibit din.
Hmm.
Uh,
Okay. For, uh, sa comment ko about sa inhibit, hindi po pwede yung taong bayan ang mag-request to inhibit a senator judge. Ang sabi nila, personal po ito ng uh, mga senator judge. Sabi ng mga uh, legal luminaries o yung mga experts sa batas. Okay? So, uh, basa-basa naman po, Sara Duterte, ng konstitusyon. Okay? Hindi po pwede ang taong bayan mag-request sa mga senador ng mga bias na katulad ni Robin, tsaka ni Bato, ni Bong Go, ni Imee mag-inhibit. Personal po nila ito. Okay? Oh, continue.
tulad ni Senator Risa Hontiveros na sa isang Public speech niya ay sinabi, kailangan sirain ang mga Duterte.
<laughs> Uh, pero ang ginawa ko kanina, uh, chinek ko sa online, tapos sinearch ko yung uh, sinabi ni Senator Risa na sisi, uh, dapat sirain daw yung mga Duterte. Eh, wala namang uh, wala namang any post or video or comment na nakalagay sa online. Okay? So, fake news naman po, Sara Duterte. Okay.
Si um, Senator Chiz Escudero, si Senator Pimentel na nagsabi, uh, an- ano ba sinabi sa akin? Unhinged? Oh, parang yun ba ang term na ginamit sa akin? Uh, basta ang sinabi ay lokalok, lokaret.
Lokaret kasi, hindi mo alam talaga yung kanyang pag-iisip eh, di ba? Uh, magiging uh, hysterical siya, uh, nag-meltdown siya, tapos nung pagkatapos ng ilang araw, okay na siya, di ba? O, di ba? Lokaret eh, yun, di ba? Pero hindi naman hindi naman ibig sabihin na bias na agad yun. Right? O, comment na yun dun sa nangyari sa kanya. Okay? Okay, let's move on.
Natanggap na raw ng kampo ng bise ang summon mula sa
Okay, so punta muna tayo. Diyan lang muna tayo sa ano, sa inhibit. Okay, so guys, uh, kung pakikinggan mo yung sinabi niya, sabi niya eh, uh, marami tayong i-inhibit ng mga senador. So again, ang mga tao, hindi po tayo pwedeng makapag-inhibit, sabi ng mga experts sa uh, law. Okay? Only yung mga senador na bias ang dapat mag-inhibit sa kaso. Eh, uh, kung kayo, tigna, sa tingin nyo, mag-i-inhibit ba sila? Eh, ang kakapal ng mga mukha nila, di ba? Oh, nagmosyon ng dismissal. Eh, hindi naman pwede yan sa mga senador, di ba? Okay? O, tapos, ano, uh, openly suportado yung pag, uh, hindi pag-continue ng mga ng impeachment trial. Kung natatandaan nyo, sinabi yan ni Marcoleta, ni Imee Marcos, so, si sino pa? Si uh, si Robin, okay? Nagmotion pa si second motion pa si ano, si Bong Go para i-dismiss ang kaso. O, ngayon, yung mga nag-abogado, okay, katulad ni Batorni, hindi nagbabasa ng konstitusyon. Okay? So, So, sino dapat yung mag-inhibit? Eh, hindi naman, hindi man, hindi naman natin mapipilit yun sa mga bias na mga maka Duterte, eh, uh, kung ang, ang mangyayari, eh, makikita pa rin natin yung mga pagmumukha nila uh, kung umum-, uh, mag-umpisa na yung trial. Alright? So guys, thank you for listening. Uh, yun ang yung comment ko about uh, sinabi ni Sara Duterte. Uh, kung meron kayong komento about this video, you can put that in comment section. You can like and subscribe to support this channel. Thank you po sa mga nanonood, and I'll see you again in, in the next video. Bye!